Shout out everybody! Boom boom! Ayun, kamusta kayo mga ka five nine? Welcome back ulit sa aking channel. Mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon, saludo po ako sa inyo. Welcome back mga ka five nine, mga ka-Techram. Welcome back sa aking channel. Ngayon pag-uusapan natin at bibigyan ng reaksyon ang isang live ng uh, ninong-ninungan ng ating batang pinag-uusapan. Okay? Uh, mga ka five nine, uh, tinatawag dito na uh,
Oh no!
sinasabi dito mga ka five nine na nagpapaliwanag siya doon sa kanyang mga nabanggit doon sa kanyang unang live. Okay? Pinapaliwanag niya yung uh, patungkol doon sa pagkain at patungkol doon sa iba pa mga issue na naging usapan o nabinitawan ng pamilya Manalastas o ng Techram family. Mga ka five nine, uh, sinasabi dito na marami daw ang nakiride on, marami ang gumagamit, marami ang nakisawsaw, marami ang mga sumali sa pag-uusap na ito at binibigyan ng uh, pagka o kinukuhanan ng pagkakitaan. Mga ka five nine, gusto ko lang din sabihin dito no, sa aking reaction na to. Sino ba talaga ang totoong manggagamit dito mga ka five nine? Sino ba talaga ang totoong nanggamit dito mga ka five nine? Kung talagang hindi niya ginamit o hindi siya manggagamit, dapat hindi niya na ibinlag ito. Dapat kasi nanahimik na eh. Yung isa nga dyan na ninong, na ninong eh, hindi na nagpo-post. Tahimik na. Hindi na siya nagpo-post. Di, wala nang reaction, di ba? Wala nang komento. Wala nang nagre-reaksyon. Kasi wala na, tahimik na eh. Ngayon, bakit itong isang mama na ito, ngaw-ngaw na ngaw-ngaw sa social media, at marami siyang sinasabi ng ganito ang mga paliwanag, ganito ang mga eksplanasyon patungkol dun sa mga pangyayari. Nag- kaya so gusto niyang ayusin. Kung talagang gusto mong ayusin, Brad, yung mga pangyayari, dapat nung first na nakita mo yung uh, bata na yan, okay, yung inaangkin mo na inaanak mo, sana nakipag-communicate ka agad. Imposible naman, Brad, na hindi mo alam yung telepono ng mga Manalastas. Imposible naman, Brad, na hindi mo alam kung paano sila kontakin kung talagang gusto mong kontakin sila at gusto mong matahimik ang lahat at maayos. Bakit kailangan i-vlog mo rin? Di ba pinakinabangan mo? Tama ba ako o tama ako? Gusto mo ring makinabang. Gusto mo ring makiride on.
Kami mga nagre-reaction, pinire-reaction na namin yung mga binibitawang salita, mga nakikita namin kasi nakasubaybay kami simula at simula pa dito sa mga Manalastas at kung paano nila pinalaki ang batang ito. Ikaw, sumulpot ka lang eh. Wala kang pinagkaiba sa mga nag-aastang ninong-ninong na yan. Na mga ninang-ninangan na yan, na nagtayo ng mga grupo-grupo na yan, na iba na mga hindi naman totoo o sinasabi nilang sila daw yung totoong nagmamahal sa batang ito. Sumulpot ka lang din naman. Kaya ka sumulpot kasi meron kang balak sa likuran. Di ba nga, nagpa-endorso ka ng pabango at sinasabi mo wala kang kinita, pero nung nagkatanungan ay mahigit pala halos o mahigit kalahating milyon ang kinita mo. Yan ba ang walang kinita? Ngayon, eto ka na naman, anak ng kulangot na yan, oh. Eto ka na naman ngayon, oh. Pumapasok ka na naman. Kasi eto yung pagkakataon. Kaya gusto mong ayusin, kunwari, hmm, kunwari, take my word, kunwari, Brad. Alam ko, kunwari mo lang na gustong ayusin ito. Bakit? Kasi gusto mong magpa-endorso dito sa batang ito. Ayan. Gusto mo na naman siyang gawang, gawin ng endorsement. Ayan. So, pag ginawa mo yon, sino may kinabang? Hmm. Diba? Malinaw pa sa sikat ng araw na hangad mo o nangangatal ka na gusto mong baguhin kunwari para yung mga ibang mga nan, mga katekram ay sumapi sa'yo and then yung business mo ay mag-grow para marami na naman ang bibili sa mga produkto na i-endorse dito sa batang ito. Tama ba ako o tama ako? Kaya gusto mong ayusin kunwari. Hindi ako naniniwala na gusto mong ayusin ito mga ka-five nine. Never na akong naniwala sa'yo. Sa aking opinion, bilang reaksyon, hindi ka dapat paniwalaan sa kung ano man ang ipinapakita mo ngayon. Although may mga punto ka sa ibang bagay, pero eto mga ka five nine, malinaw pa sa sikat ng araw at uulitin ko, gusto mong makinabang sa batang ito. Gusto mong makinabang, wala ng ibang usapan. Kaya kung hindi, di sana nanahimik ka na lang. Bakit kailangan pang mag... Boom, magngangaw-ngaw ka dyan, magngangawa ka dyan sa social media at pagka nasita ka, sasabihin mo, hindi ko naman sinabi yon, sinabi lang sa akin. O, eh, binoise out ko lang din kasi wala yung tao dito, kaya ako nagsalita para sa kanya.
Mga ka five nine, huwag na tayong maniwala. Okay? Yung mga ganitong klaseng tao, mga ninong-ninungan, mga sinasabing mahal na mahal daw nila ang batang ito, sus, bakit nababash yung bata? Siyempre, dahil imposible naman na magpapahayag ng kasinungalingan ang mga Manalastas. Gusto mo maglabas ng ebidensya sila. Okay, darating tayo dyan. Yung ebidensyang hinahanap mo, lalabas yan. Para bang sinasabi mo rito na nagsisinungaling si Tech Foreign dito sa kanyang pa-interview na yung mga bata ay lumalabas, yung mga bata ay may nakakita na umiinom na. Para bang sinasabi mo na nagsisinungaling Tech Foreign? Malinaw na sinasabi mo dito na hindi sila nagsasabi ng totoo. Dahil nga sabi mo, natanong mo yung bata at meron naman palang ebidensya, pwedeng pagkuha ng ebidensya, pwes hintayin mo. Ngayon, pag lumabas ang ebidensya na yon, ano naman ang magiging sabi mo? Ah, ang sabi mo, di ba? Oh, bakit ka nagsinungaling? Bakit mo nasabi yan? Ito pala ang ebidensya. Di ba? Malinaw lang na ginaganon mo lang yung kwento. Hmm? Iniikot-ikot mo lang para may mapag-usapan. Sabi ko nga mga ka-five sa mga previous vlog ko, manahimik lang yung total, nasa inyo na, di ba? Nasa inyo na. O, di, manahimik na kayo. Hmm. Hmm. Huwag na kayong magkukuda. Tapos pag nareaksyonan kayo, nabibigyan kayo ng mga komento, kasabihin nyo, ala, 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 ala. Sap, sanggala naman. Ayaw nyo palang nabibigyan kayo ng reaksyon eh. Ayaw nyo ba nabibigyan kayo ng komento? Di huwag kayo mag-social media. Tanga ka ba? Bobo ka ba? Once na nasa social media ka, wala nang pigil yan. Magbibigay ng reaction, gagamitin yung pangalan mo, gagamitin yung picture mo. Kasama yan eh. Nasa, so, nasa social media ka eh. Okay? Yung batang ito, si Batang Kargador, na si Dave, mga ka five nine, papangalanan ko na lang din kasi yan yung binigay na pangalan eh. Di ba? Sabi nga ni, <laughs> sino ba ito? Si Japina. Kaya nga binigyan ng pangalan para banggitin ng pangalan. Mga ka five nine, malinaw na ang punto mo rito is magkaroon ng income. Tama ho ba ako o tama ako? Huwag na tayong maglokohan dito mga ka five nine. At ikaw na nagsasalita dyan, ha, na ikaw, nasa social media tayo, Brad. Teka lang, umalis ka dyan. <laughs> Nasa social media tayo, Brad. Okay? Babanggitin, gagamitin, at kung anuman Dahil nasa social media tayo. Okay? Malinaw sana sa isip mo yan, ha? Ikaw na ninong-ninungan. Pala mukha nito. Gusto mag-ayos pero gusto rin naman pala makinabang. Ay, wala kayong pinagkaiba sa mga gustong uh, kumuha kay Dave. Di, sa, mabuti pa nga yung ibang mga kumuha kay Dave, hindi na nagsasalita eh. Hindi ko lang alam kung meron silang mga sinasabi sa Facebook nila. I don't know. Pero ikaw, andyan ka, nagsasalita ka na nga para daw sa bata. Save Dave. Come on. Save Dave. For your own sake. Save Dave para magkapera ka. Ganun ba yon? Save Dave para naman mabalik yung dating mong kinita. Ganun ba yon? Pero maniwala ka sa hindi mga ka-five na hindi na mauulit yung kita niya noon. Hindi na mauulit ngayon yan. Yung iba doon, bumili kasi sumuporta kay Ramil. Bumili kasi hanga doon sa bata at at the same time, gustong suportahan si Ramil. Sa dami ng nagmamahal noon. Ngayon, kaya na sinabi mo, iilan na lang kayo. Titingnan natin yung mga susunod na pangyayari dito mga ka-five nine kung ano pa yung makikita natin dito sa taong ito. Mga ma'am, mga sir, sana naman ano, uh, pinakita na natin sa previous vlog ko kung anong klaseng tao ito. Kalay-kalayin nyo na lang dyan sa mga videos ko. Nakita natin kung anong ginawa niya noon sa mga Manalastas, kung bakit siya nawala sa mga Manalastas, and then, andyan na naman siya ngayon. Ay, nako. Sana naman, dapat ikaw ang magbago dito eh. Dapat ikaw ang magbago. Ayaw mong makakaladkad ang pangalan ng bata. Ayaw mong makakaladkad ang pangalan ni Dave. Pero nandyan ka. Ayan ka na naman. At meron ka pa ngayon gustong mangyari ha. May hamon ka pa kay Ramil. Pwes hintayin mo. Hintayin mo, I believe in a proper forum. Kasi yun naman ang gusto nyo, di ba? In a proper forum. So, ibibigay sa inyo ng mga Manalastas yan. Ang sinasabi mo merong, uh, meron na palang nabubuo pag-uusap, so tumahimik ka na. Kung may nabubuo na, na kung magsiset up, tahimik ka na. Dapat. Gusto mo rin makinabang. Mga ma'am, mga sir, hanggang dito lang muna tayo sa video ito mga ka-five ng aking reaksyon. San mang dako ng mundo kayo, naroon. Saludo po ko sa inyo. Ingat po tayo mga ka-five at huwag kakalimutan na magpasalamat sa araw-araw na buhay na binibigay ng dakilang lumikha. Maraming salamat po. Boom boom!